At para naman sa ating balitang kakaiba, alam nyo ba na may isang batang babae na nanganak sa murang edad? Isang limang taong gulang na batang babae ang natuklasan ng isang doktor na pitong buwang buntis. Siya si Lina Medina na ipinanganak noong Setyembre twenty-three, nineteen thirty-three sa pinakamahirap na nayon sa bansang Peru. Isa siya sa siyam na anak ni Tiburelo Medina at Victoria Lucia. Noong unang bahagi ng tagsibol ng nineteen thirty-nine, napansin ng kanyang mga magulang na ang kanilang limang taong gulang na anak na babae na si Lina ay lumaki ang tiyan. Sa takot na ang paglaki ng tiyan ay maging tumor, dinala ng mag-asawang Tiburelo at Victoria ang kanilang maliit na anak na babae sa Ticrapo upang magpatingin sa doktor. Sa gulat ng mga magulang, natuklasan ng doktor na pitong buwang buntis ang kanilang anak. At noong Mayo fourteen, nineteen thirty-nine, nanganak ito sa pamamagitan ng cesarean section ng isang malusog na sanggol na lalaki. Sa edad na limang taon, pitong buwan at dalawamput isang araw, siya ang naging pinakabatang ina sa buong mundo. Ang kaso ng batang ina ay kinagulat ng mga pediatrician at naging malaking usapan sa mga pahayagan at telebisyon. Hanggang ngayon, hindi pa rin sinasabi ni Lina Medina sa mga otoridad kung sino ang ama at iniiwasan pa rin niya at ng kanyang pamilya ang mga posibilidad at anumang pagkakataon para sa isang panayam. Sa kabila ng misteryo ay patuloy na bumabalot sa kaso ng batang ina, mas maraming insight ang malaman kung paano nabuntis si Lina at kung sino ang ama. Hindi sinabi ni Medina sa kanyang mga doktor o sa mga otoridad kung sino ang ama o ang mga pangyayari na humantong sa kanyang pagbubuntis. Ngunit dahil sa kanyang murang edad, maaring hindi pa niya kilala ang kanyang sarili. Sinabi ni Doktor Escomel na hindi siya makapagbigay ng tumpak na mga tugon kapag tinatanong tungkol sa ama ng kanyang anak. Si Tiburelo, ama ni Lina na nagtatrabaho bilang isang lokal na panday ng pilak, ay pansamantalang inaresto dahil sa hinihinalang panggagahasa sa kanyang anak. Gayunpaman siya ay pinalaya at ang mga paratang laban sa kanya ay napawalang sala ng walang makitang ebidensya o mga pahayag ng saksi upang pananagutin siya. Sa kanyang bahagi, mariing itinanggi nito na ginahasa niya ang kanyang anak na babae. Ayon sa mga eksperto at pediatric endocrinologist, o ang kanyang pagbubuntis sa murang edad ay may bihirang genetic na kondisyon na tinatawag na precocious puberty na naging sanhi ng pagbabago ng katawan ng isang bata tungkol sa pagiging adult. Sa kaso ni Lina Medina, iniulat ni Doctor Edmundo Escomel sa isang medical journal na siya ay nagkaroon ng kanyang unang regla noong siya ay walong buwan pa lamang. Gayunpaman, sinabi ng ibang publication na siya ay tatlong gulang nang magsimula siyang magregla. Hindi sinabi ni Lina sa mga otoridad kung sino ang ama ng bata. Nakalulungkot lang dahil si Lina kahit siya, hindi niya alam kung papaano siya nabuntis. Kasama si Jasper Balasote at si Jeff Gonzalez, Smile Sopetron the third, para sa Balitang Unang Sigaw.